Kilalanin ang pinuno ng mga hukbo ng langit, ang Arkanghel Miguel. Sino ba talaga siya? Ano ang kanyang misyon? At bakit siya tinatawag na mandirigma ng Diyos? Bago natin tuklasin ang misteryo ni Arkanghel Miguel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para hindi mo ma-miss ang mga video tungkol sa pananampalataya, propesya at mga makalangit na nilalang. Ang Arkanghel Miguel ay isang natatanging nilalang na binigyang karangalan ng Diyos upang mamuno sa mga hukbo ng langit. Sa buong Biblia, siya ay inilalarawan bilang isang makapangyarihang mandirigma at tagapagtanggol ng bayan ng Diyos. Isa siya sa mga iilang anghel na pinangalanan sa banal na kasulatan, at ang kanyang papel ay palaging kaugnay sa espiritual na digmaan at pagtatanggol ng kabanalan. Sa Pahayag 12.7 hanggang 9, si Miguel ay pinamunuan ang mga anghel sa isang makalangit na digmaan laban kay Satanas na inilarawan bilang malaking dragon. Sa labang iyon, natalo si Satanas at itinapon mula sa langit. Ang tagpong ito ay nagpapakita ng matatag at mapanlaban na katangian ni Miguel. Hindi siya isang anghel ng aliw o mensahe lamang, kundi isang mandirigmang ipinagtatanggol ang trono ng Diyos. Sa Lumang Tipan naman, sa Daniel 10:13 at 12, makikita natin si Miguel bilang dakilang prinsipe na tumatayo para sa bayan ng Diyos sa panahon ng matinding kaguluhan. Hindi siya tahimik na tagamasid, siya ay aktibong kasama sa plano ng Diyos sa kasaysayan, pinangangalagaan ang kanyang bayan mula sa mga puwersa ng kadiliman. Sa Aklat ni Judas, isang maikling ngunit makapangyarihang aklat sa Bagong Tipan, si Miguel ay makikitang nakipagtalo kay Satanas tungkol sa bangkay ni Moises. Ang tagpong ito ay patunay ng kanyang autoridad laban sa kasamaan at ng kanyang papel bilang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng mga espiritual na banta laban sa kanyang layunin. Ang pangalan niyang Miguel ay nangangahulugang "Sino ang katulad ng Diyos?" Isang retorikal na tanong na tumutulig sa kayabangan ni Lucifer. Sa bawat pagbanggit sa kanya sa kasulatan, laging may mensahe ng paninindigan sa kabanalan, pagsunod sa Diyos at paglaban sa kasamaan.
Hindi tulad ng ibang mga anghel na iniuugnay sa mensahe o pagpapagaling, si Arkanghel Miguel ay itinuturing bilang tagapagdala ng hustisya. Siya ay pinili upang pangunahan ang labanan sa pagitan ng liwanag at dilim, isang espiritual na digmaan na nagpapatuloy hanggang ngayon sa puso ng bawat mananampalataya. Ang kanyang presensya ay hindi lamang bahagi ng nakaraan. Sa tradisyon ng simbahan, siya ay patuloy na tinatawag sa mga dasal at seremonya, partikular sa panalangin ng proteksyon laban sa kasamaan. Ipinapakita nito na ang kanyang papel bilang mandirigma ay hindi natapos sa Biblia. Siya ay patuloy na nakikibaka para sa kaluluwa ng sangkatauhan. Kaya naman si San Miguel ay hindi lamang isang makalangit na figura, kundi isang paalala sa atin na sa tuwing tayo'y nasa gitna ng espiritual na labanan, hindi tayo nag-iisa. Tayo ay may kasama, isang mandirigmang itinalaga ng Diyos upang ipaglaban ang liwanag laban sa kadiliman. Hindi lamang si Arkanghel Miguel isang makalangit na figura ng nakaraan, kundi isa ring aktibong mandirigma sa kasalukuyang espiritual na labanan. Sa bawat panalangin laban sa tukso, sa bawat desisyong panatiliin ang kabutihan sa gitna ng kasamaan, nariyan si Miguel, ipinaglalaban ang liwanag. Sa tradisyon ng simbahan, si San Miguel ay tinatawag upang ipagtanggol ang mga kaluluwa laban sa mga espiritual na kaaway. Ito ang dahilan kung bakit siya binibigkas sa panalangin pagkatapos ng misa, lalo na noong kapanahunan ng matinding tukso at pagkaligaw ng marami sa pananampalataya. Ang kanyang tungkulin ay hindi lamang bilang tagapagtanggol sa langit, kundi bilang tagasugpo ng kasamaan sa kalupaan. Isipin siya bilang isang makapangyarihang tagapagbantay na laging nasa gilid ng mga taong nananalig at lumalaban sa kasalanan. Kapag ang isang tao ay dumaranas ng matinding espiritual na pagsubok, pagdududa, galit, tukso, ang panawagan sa Arkanghel Miguel ay nagsisilbing sandata. Hindi siya ang tagapagligtas, kundi ang tagapag-akay pabalik sa totoong tagapagligtas, si Kristo. Si Miguel ay larawan ng hustisya, tapang, at paninindigan. Sa kanyang kamay ay ang espada ng katotohanan at sa kanyang tinig ay ang utos ng Diyos na itaboy ang kadiliman. Ang kanyang presensya ay paalala na ang kasamaan, gaano man kalakas, ay may hangganan.
Ayon sa mga banal na kasulatan at mga pananaw ng mga santo, si Miguel ay palaging handang makipaglaban para sa mga kaluluwang naliligaw, lalong-lalo na sa oras ng kamatayan kung kailan sinusubukan ng kaaway na iligaw ang huling desisyon ng tao. Ang mga pagpapakita ni San Miguel sa kasaysayan, tulad sa Monte Gargano sa Italia o sa Mexico noong panahon ng pagsakop, ay nagpapatunay na ang kanyang pakikialam ay hindi katang-isip kundi bahagi ng makasaysayang pakikibaka ng mabuti laban sa masama. Tayo man ngayon, sa gitna ng mga hamon ng modernong panahon, tulad ng pagkalat ng kasinungalingan, kasamaan at espiritual na kawalan ng direksyon, ay inaanyayahan na tawagin si Arkanghel Miguel upang ipanalangin tayo at tulungan tayong magtagumpay sa bawat laban. Ang pagkilala kay Arkanghel Miguel ay hindi nagtatapos sa pag-unawa sa kanyang misyon, kundi sa aktibong pag-anyaya sa kanyang tulong sa ating espiritual na buhay. Sa gitna ng laban ng kabutihan at kasamaan, maaari nating hilingin ang kanyang panalangin at pag-akay sa atin. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan ay sa pamamagitan ng tradisyonal na Panalangin kay San Miguel Arcangel, isang makapangyarihang panalangin ng proteksyon laban sa mga espiritual na panganib. Ito ay hindi simpleng pananalita, kundi isang panawagan sa isang makalangit na mandirigma na lumaban para sa ating mga kaluluwa. Maaari rin nating isama si San Miguel sa ating pang-araw-araw na panalangin. Sa tuwing tayo'y humaharap sa tukso, sa mga biglaang pagsubok o sa mga pangyayaring hindi natin maipaliwanag, siya ay ating matibay na kakampi. Hindi man natin siya nakikita, ang kanyang presensya ay nadarama sa katahimikan ng ating pananalig. Mahalaga rin ang pag-aalay ng sarili kay Arkanghel Miguel, lalo na sa pamamagitan ng mga nobena, dasal ng debosyon at mga pagninilay. Sa ganitong paraan, pinalalalim natin ang ating ugnayan sa Kanya bilang tagapagtanggol, hindi lamang sa oras ng krisis kundi sa bawat araw ng ating buhay. Maraming simbahan at komunidad ang nagsasagawa ng espesyal na araw para kay San Miguel tuwing Setyembre 29, ang Feast of Saints Michael, Gabriel, and Raphael. Ang ganitong mga pagdiriwang ay hindi lamang para sa tradisyon, kundi isang pagpapaalala na tayo ay may mga kakampi sa langit na patuloy na nagmamasid at nakikipaglaban para sa atin.
Sa panahon ng espiritual na kaguluhan, sa mga sandaling tila nawawala ang liwanag ng pag-asa, ang panalangin kay Arkanghel Miguel ay nagsisilbing tanglaw. Siya ay gabay sa landas ng kabanalan at paalala na hindi tayo kailanman nag-iisa sa laban ng buhay. Ang pagsasama sa kanya sa ating espiritual na paglalakbay ay hindi nangangahulugan ng paglalagay ng ating pag-asa sa isang nilalang, kundi ng paghingi ng tulong mula sa isa sa mga matapat na lingkod ng Diyos. Lahat ng kanyang lakas ay mula sa Diyos at ang kanyang layunin ay palaging ilapit tayo sa kanya. Kaya't sa bawat araw, sa gitna ng katahimikan o kaguluhan, maaari nating ipanalangin, San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Ipaglaban mo kami sa digmaan at protektahan kami laban sa kasamaan. Ang buhay at misyon ni Arkanghel Miguel ay hindi lamang para sa pagkamangha, kundi para sa malalim na pagninilay. Sa kanya, natututo tayo ng ilang mahahalagang aral na maaaring magbago ng ating pananampalataya. Una, itinuturo niya ang kahalagahan ng katapatan sa Diyos. Sa gitna ng rebelyon sa langit, si Miguel ang unang tumindig at nagdeklara, "Sino ang katulad ng Diyos?" Isang matinding paninindigan laban sa kayabangan ni Lucifer. Ikalawa, itinuturo niya na ang pananampalataya ay may kasamang pakikibaka. Hindi sapat ang maniwala lamang. Tinatawagan tayo ng Diyos na labanan ang tukso, ipagtanggol ang katotohanan, at manindigan sa gitna ng kaguluhan. Ikatlo, siya ay paalala na ang kalaban ay totoo, hindi lamang sa pisikal, kundi espiritual. Ngunit sa tulong ng mga banal, lalong-lalo na ni Miguel, hindi tayo talunan kung tayo'y nakakapit sa Diyos. Ikaapat, itinuturo ni Miguel ang kababaang loob sa gitna ng kapangyarihan. Bagamat siya'y pinuno ng mga hukbo ng langit, hindi niya inangkin ang trono. Sa halip, siya'y naging lingkod ng Diyos hanggang wakas. Ikalima, ang kanyang pagganap bilang tagapagtanggol ay nagtuturo sa atin na manalangin hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa iba. Tayo rin ay tinatawag na maging tagapagtanggol ng mga inaapi, ng katotohanan at ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan ni Arkanghel Miguel, nakikita natin ang halimbawa ng tunay na espiritual na lakas, isang lakas na hindi nagmumula sa sariling kapangyarihan, kundi sa lubos na pagtitiwala sa Diyos.
Kaya't sa ating pang-araw-araw na buhay, sa bawat desisyon at pagsubok, maaaring natin itanong sa ating sarili, ako ba'y naninindigan tulad ni Miguel? Dahil ang bawat Kristiyano ay tinatawag hindi lamang upang sumampalataya, kundi upang lumaban para sa liwanag. Sa kwento ni Arkanghel Miguel, natutunan natin na ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, ito ay paninindigan. Sa mundo na puno ng kaguluhan, kasinungalingan at tukso, tinatawag tayong maging matatag, matuwid at tapat tulad ni Miguel. Ang bawat laban natin sa buhay, emosyonal, moral, espiritual, ay may katuwang tayong makalangit. Sa gitna ng dilim, si Arkanghel Miguel ay paalala na ang liwanag ng Diyos ay laging nananaig. Kung nainspirasyon ka sa kwento ni Arkanghel Miguel, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang bell icon para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya at makalangit na pagninilay. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami.